Damit. Damit. Oh, ito na yung mga bathroom. Oh, ito yung hula hoop, yung jumping rope, andito. Yung Enhypen mo, CJ, andito. Nandito kaya ang Maria Clara at Ibarra? Aray ko. Jumping rope. Exercise. One. Isa, dalawang jumping rope. Two, four, six, eight. Okay, kompleto. Walo. Oops, contact lens, jacket, damit. Oops, nandito CJ. Nandito si Maria Clara. Nakita ko sa ilalim. Okay. Oh, may pambura pa na luma. Pambura. Ayun, eraser. Baka kasama sa bag mo. <laughs> Binuksan lahat ah. Pati contact pala ito binuksan. Tinaypan ko na to eh. Inayos nila ng lagay. Okay. Jacket. Jacket is sige. Dito lahat. Balikan natin. Bahala na si mami mo. Okay na yan. Extra sensitive shit. Sana mag-ayos yan.